Hello guys, welcome my channel. Broke my egg.
You want to broke my egg? Ayos ang English mo. O, sige na, basagin mo.
Opo, ikaw na.
Na?
Ikaw na.
Hawak mo egg. Palo natin. Hawak mo, hawak mo.
Ikaw na, ikaw na, ikaw na, ikaw na, ikaw na!
O, wala tayong kamera. Hawakan mo to, kamera.
Okay.
Huwag mo hawakan yan. Dito, ito, kamera. Yan. Yan. Tingin, tingin dito sa kamera. Dito mo tingnan.
Dito.
Hawakan mo, hindi matumba. Dalawang kamay. Dito ka. Shake mo na. Yan yung almusal ni Hailey. Kasi papasok na sa school mamayang konti.
Egg?
Kaya pakainin ko muna. Shake, shake mo lang.
Kiwa ka ng plato yun.
Anong plato yan na nga yan? Oh? Mantika. Kunti lang.
Papa.
Ayos na yan. Ulam na Hailey. Solve na yan. Yan, oh. Solve na siya dyan.
Guys, kain.
Kasi may pasok pa yan mga idol. Kaya kakain muna yan. Oh. Itlog yung ulam niya. Araw-araw, egg. Tsaka tuyo. Yan. Bye guys. Kain tayo. Sabihin mo na eh.
Bye-bye guys. Kain tayo.
Tingin ka dito.
Bye-bye guys. Kain tayo.
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel.